But nag-resupply po tayo hindi lamang dun sa Ayungin.
Hello! Good morning po sa inyo mga baby loves at sa mga mamshi at papsi natin na
Doon dumadaan po yung barko natin, yung uh, B R P Sierra Madre. But uh, tandaan po natin na we occupy six other islands dito po sa Kalayaan Group of Islands.
<laughs> sa mga mamshi at papsi natin na excited, super excited na sa balik eskwela ng ating mga chikiting.
So lahat po yun ay may mga sundalo tayo. So we have to resupply them. Paano po paano po yung diskarte doon?
Yes, mga baby loves.
Kasi sa iba, wala tayong problema, hindi nahaharang.
At isa na rin po ako doon kasi Uh, may uh, sa awa po ng Panginoon, may grade two na po ako sa pasukan.
Dito lang sa Ayungin Shoal ba tayo nahaharang, General Brawner? Yes, uh, yes ma'am. Uh, dito lang po sa Ayungin tayo hinaharang ng uh, ng China.
And then next year, dalawa na po sila ang mag-aaral, isang grade three at isang kinder.
Bakit po kaya? Well, uh, uh, of course, yung Ayungin po is very rich in uh, natural resources.
So, sa mga mamis at sa mga papshis na uh, gahol-gahol na sa pamimili ng ating, ng gamit sa ating mga anak.
Uh, kaya nga po yung mga fishermen natin ay uh, pinapapunta natin dito para mangisda.
Ako po kasi, papshi, mga mamshi, ang ginagawa ko po kasi para pagdating ng pasukan nila, nag-unti-unti na po kasi ako para at least, 'di ba, hindi ako mabigatan, hindi ako, kung darating man yung malapit na yung pasukan, kung wala man akong budget, eh hindi na ako mahihirapan.
Uh, so, uh, ang assessment po natin ay gustong kunin ng China itong, uh, itong Ayungin Shoal. Plus, binabantayan talaga nila dahil nandun na yung structure natin dyan, yung B R P Sierra Madre. Para mainit na sila talaga masira eh. Oo, oo, oo. Kasi nineteen ninety-nine pa ho yung barko natin doon.
Ako kasi nung bago mag uh, end of school year na, eh nagpatahi na po talaga ako ng uniform para sa aking binata.
Pero since that time, since nineteen ninety-nine, hindi na po natin na uh, nabigyan siya ng uh, talagang uh, repair or revamp man lang, no?
Ito lang, ito, ito siya, itong isa po, ito po, uh, one fifty lang po ang isa.
Oo. Yung mga lugar na dinadaanan po namin normally is mga malamig lang ito.
So, ang ginawa ko po, dinalawa ko po siya para po may salit-salitan siya.
Uh, dense, uh, matagal na yun. So, ang diskarte po ganito.
Although, may, may luma naman po siyang isa, pero isa lang kasi yun kasi nung time kasi noon, baka nawo-worried ako kasi baka kasi mag-lockdown ulit.
Ang diskarte talaga dyan ay maghanap kami ng sasakyan uh, para magdala ng mga supply. Yes, yes. Oo. Ayungin Shoal, I'm sure paparating na yung resupply mission na yan.
So, ang ginawa ko po, uh, isa lang po yung binili ko.
Kung hindi man this week, sigurado sa mga darating na araw yan, General Brawner, kasi magugutom yung mga sundalo natin eh.
Isa lang po talaga yung uniform niya. Tsaka yung time na yun, medyo kapos pa po sa budget.
Ano po ang mapapag-usapan na um, diskarte ngayon dyan, ma'am?
So, ang ginawa ko po, uh, para po ito sa mga nanay na alam niyo na po, pag yung marami tayong anak or ano or kulang tayo sa budget, ang gawin po natin, habang malayo pa po yung school year, uh, ang gawin po natin, yung pasukan, I mean, yung pasukan ng mga anak natin, uh, mag-unti-unti na po tayo para po uh, hindi po tayo mahirapan.
Knowing na ganito na ka, uh, kaliit yung ginagawa sa atin ng China, pag panghaharang po sa atin dyan. Anong iba ang mapag-usapan doon? Uh, Well, of course, meron po tayo yung, uh, yung diplomatic na course of action. Uh, yung ating uh, Department of Foreign Affairs ay uh, kausap din po nila yung counterpart nila sa China. Uh, nang sa gayon ay uh, uh, ma-convince po yung uh, China na huwag harangin yung ating resupply mission.
Ayan po, halagang three hundred na po ito, itong dalawa, meron na po ako. Ito lang po pinatahi ko kasi may, may mga pants naman siya.
Uh, dito naman sa atin, uh, at the level po ng uh, Department of uh, National Defense, ay uh, kinakausap din po naman natin yung ating mga counterparts.
Tsaka ang ginawa ko po, hindi, baka itong, baka itong bago mag, ano, yung kalagitnaan ng school year nila, doon lang po siguro ako magbili ulit ng pants.
Katulad nung uh, yung uh, defense attaché ng China dito sa Pilipinas, kinakausap natin.
Kasi baka maya biglang, biglang, biglang tumangkad yung binata ko.
Oo. Ano po ang reply?
So mga mamshi, mga papshi, ito po, ah, uh,
Anong sagot? Well, uh, sinasabi po nila, unang-una, well, uh, last week po ay uh, kasama ko rin yung mga defense chief ng mga twenty-three uh, countries in Asia Pacific.
gaya po ng sabi ko, nag-unti-unti ako habang wala pa pong pasukan. So ito po, Bento, ah, bento bag.
At kasama po namin yung uh, Chief of uh, Defense Force ng China.
Para po sa mga nanay na mahilig po magpa, ah, mag, mag-order, ah, please po, um, ah, visit na lang po ninyo yung aking ah, TikTok shop po, G Daniel twenty-one.
Actually, twenty-three chief ang pinadala po nila. No? At uh, of course, uh, binanggit natin dun sa ating uh, discussion yung ginagawa ng China.
Ito po, ah, na, nabili ko lang po siya sa halagang nine pesos.
No? In-expose natin dun sa mga iba't ibang mga bansa.
Sa TikTok shop ko lang po siya.
Sumagot po yung China. Ang sinabi nila, unang-una, is that uh, they still follow international rules according to them.
Visit nyo lang po. And don't forget to follow me at my uh, F B page, Jelisa Longos.
No? Pangalawa, sabi nila, South China Sea is theirs.
And then my profile, um, and, uh, and then my profile, Jelisa Longos Vlog.
Sa kanila daw yung South China Sea. Oh, and pangatlo, sabi nila, uh, yung uh, ginagawa po nilang mga activities ay uh, ito po pagpapatuloy po nila dun sa area.
Uh, halagang nine pesos lang po ito mga mamshi, mga papshi.
No? And then, uh, pang-apat, sabi nila na yung twenty sixteen na arbitration ruling kung saan sinabi po ng, uh, ng International Court na yung nine dash line is illegal at hindi po pagmamayari ng China yung uh, South China Sea.
Yan, nine lang po siya, may bento bag. May bento bag na po ako. And then, nagpaunti-unti lang po talaga ako ng bili para po talaga hindi ako mahirapan. And then, bumili na rin din po ako ng lapis. Sa TikTok shop ko lang din po ito. Sana po uh, visit my TikTok shop po, G Daniel twenty-one.
But sabi nila, sabi po ng China is that uh, it is invalid, yung uh, ruling na yun, invalid and uh, it is unacceptable to them.
And then, um, gaya nga po nung sabi ko, may, may mga naibibili na po ako ng mga para sa mga coloring nila.
Ano yan? Naka- naka-record na po kasi yung airport marami po sinasabi.
So, para hindi na po talaga ako mahirapan kasi mahirap talaga minsan walang budget, di ba?
Oo. Po, yung Parang may play na lang sa inyo pagka <laughs> may play na lang recorded eh, no?
Tsaka ito, yung mga pinaglumaan na lapis ng aking mga anak ay hindi ko na po, ang ginagawa ko po, iniipon ko po talaga dito para po, kasi mahal, mahal na kasi mga bilihin ngayon.
Parang gano'n eh. Paulit-ulit na lang. Paulit-ulit na lang. Kaya nga, kaya nga tuwing pumapasok po tayo dun sa Ayungin at sa ibang mga areas ng sa South China Sea, eh, uh, ano,
Wow.
So, kailangan talaga, alam niyo na, wais, todo tipid.
china-challenge po tayo, no? Whether yung mga barko natin, fishing vessels, or yung mga eroplano natin, china-challenge tayo.
Kaya dito lahat ang ano, ang sabi ko sa mga anak ko, pag nanawa kayo sa mga crayons nyo, ilagay nyo lang dito.
Ang sinasabi nila, uh, stay away from Chinese territory.
Kasi sayang. Mahal ang mga bilihin ngayon, parang katumbasan ng pagkain natin, di ba po ba?
Brigadier General Brawner, wala po ba siyang sinabing pahayag sa inyo direkta kung saan maghaharang itong deputy chief ng China, eh mangyayari't mangyayari ulit ang panghaharang sa ating supply mission?
Yan. So, ah, ito po, bags. Sa Litex ko po siya naibili.
Malamang hindi na sa Ayungin Shoal at sa iba pang mga lugar na binabantayan natin dyan sa West Philippine Sea.
Sa ukay-ukay. Ah, opo, sa ukay-ukay siya. Ukay-ukay bags. Pero, tingnan nyo lang po.
So, uh, ang, ang course of action po natin ngayon is that uh, tuloy pa rin yung ating uh, resupply mission because that is our constitution, that is our right na bigyan ng uh, supply yung ating mga sundalo.
O, diba? Ganda. Dapat ang una natin tignan yun dito. Kung okay siya, ayan. Yan, okay. So far, okay naman. Walang sira.
Still a, uh, a B R P Sierra Madre is still a commissioned ship of the Philippine Navy.
Zipper, ayan. Ayan. Ah, sa halagang two fifty ko po siya naibili, pero natawaran ko pa po siya ng two thirty, o, diba?
No? Kahit na ganun po yung itsura niya, it is still a commissioned ship of the Philippine Navy. At uh, yung bandera po ng Pilipinas ang uh, uh, nandito, no?
So, ayan.
Visible, very visible.
Bumili din po ako ng um, lagayan ng, ang tawag dito, um, pencil case.
So it is our right and our obligation to uh, bring supplies to our soldiers. Medyo gusto lang namin itanong kayo specifically, uh, pagka binoto ulit tayo ng tubig, Ah, o kaya, wag naman po sana, eh, mas maranas ang gawing hakbang para po tayo ma, ah, patuloy sa, sa, sa ating resupply mission.
Yan. Para hindi kung saan-saan napupunta yung mga lapis ng anak ko. Ayan. one hundred, one hundred lang po ata nabili ko dito, nakalimutan ko na.
Ano po ang postura ng A F P?
one hundred po.
Alam niyo po tayo, sumusunod tayo sa rules of engagement and international laws.
Tsaka, bumili na rin po ako ng notebook.
At nakalagay doon na hindi po tayo pwedeng uh, pwedeng lumabak, no?
Pero so far, dalawa pa lang naibili ko.
So even if uh, uh, wino-water cannon na tayo, meron din naman po tayong water cannons eh.
Kasi po mga mamshi, mga papshi, pakunti-kunti lang po talaga ako bumili. Kasi para, alam niyo na po, mabigat kasi pag isang bagsakan ko lang bibilhin.
Pero hindi natin gagamitin sa ganung paraan. We only use our water cannons to save life. Kung may nagsunog yung isang barko, yun po yung panpatay natin ng sunog, yung water cannons natin.
So, siguro ang pinakamahina mo doon na, uh, mabibili, one K. Isang anak mo lang yun.
So, iiwas lang tayo, iiwas.
Eh, paano kung marami po kayong anak?
Iiwas po tayo, iiwas.
Hmm.
Iiwas na lang.
Kailangan pag pumunta, pag, pag bumili ka, kailangan bultuhan.
And to make sure na hindi sira rin, maharang sila, iiwas tayo pero hindi tayo magkabanggaan.
Eh, kagaya ko na low budget, eh, hindi naman po ako mayaman.
Hindi tayo makaka-agitate ng kabilang bansa.
So, ang ginagawa ko po talaga is pakunti-kunti para po <clears throat> hindi po ma-, ma-, masakit sa bul-, sa bulsa.
Hindi po, kasi sumusunod tayo sa international law. Oo, kaya may, may pahayag lang si, ano, si uh, Colonel uh, Philip Aguilar.
At, um, para naman kahit paano, nakakatulong-tulong sa gastusin na alam niyo naman po, di ba?
Kasi tapos na yung fishing ban ng China. At sarili po nilang mga mangingisda sa South China Sea. Tayo naman meron. Oo. May fishing ban tayo doon sa Pero ating, uh, oo.
So, ito pong notebook na isa, last year po ito nung grade one siya.
Ah, ngayon, ang uh, late statement po, A F P, huhulihin yung mga dayuhang mangingisda na tutungtong mamu- manghuhuli po ng isda sa ating E E Z.
Yan. So, ang ginawa ko po, uh, lahat ng mga, uh, ay, kasi nung natignan ko po siya, ayan po, ayan, bakante lang po siya.
Uh, W P S. Pagka sinabi, sinabi kasi ni, ni Colonel uh, Aguilar, behave.
So, yung mga nasulatan niya is, uh, tinanggal ko na lang po, or kung kaya naman po burahin ng lapis, ayan, ayan, binura ko na lang din po siya para po tipid, iwas gastos.
Ano po ibig niyo sabihin uh, Colonel Aguilar? Well, uh, ang ibig lang po sabihin ni Colonel Aguilar ay uh, dapat sumunod sa batas, no, international laws, yung uh, lahat po ng mga nandyan sa South China Sea.
So, sa lahat po ng mga mami na
Pero hindi sila sumusunod sa batas.
uh, low budget po talaga, so ang gawin po talaga natin is uh, pakunti-kunti.
Ayan na, oh. Papunta na ho sa atin at uh, mangunguha po ng mga tiklopot, uh, mga kahoy.
Yun po yun sa akin ha, iwan ko lang po sa inyo, eh, kasi kanya-kanya naman po tayo, di ba?
So, paano tayo haharap sa ganyang Ayan, oh, sa aming uh,
Pero para sa akin po, mas maganda na pakunti-kunti. <clears throat> Para at least kung pag, pagdating ng pasukan, yung mga anak natin is uh, hindi naman po kawawa pumasok na.
Actually, uh, nung Philippine Navy po natin talagang uh, uh, maximum tolerance tayo.
Di ba? Kasi
Kasi pag sinabi natin Navy, it is already a vessel of war, no?
um, tayo kasi naranasan natin yung wala sa buhay.
Uh, barko na pangdigmaan.
Ako, naranasan ko talaga dati yung notebook ko, isa lang.
So actually, ang mga nag-implement po ng uh, laws natin are the uh, Coast Guard.
Lapis ko, pudpud pa. Wala akong uniform. Kung may uniform man ako, sa mga kapatid ko na lang yun na pinagliitan ko.
So dapat Coast Guard po yung nag-i-implement nitong mga international uh, laws dito.
Oo, tanda ko, tanda ko yun mga mamshi, mga papshi, yung uniform ko, yung dito.
Especially, opo, especially within our
So, yun lamang po mga mamshi at papshi. Sana po may natutunan kayo sa aking vlog. At tips ko lang din po yun sa mga nanay na mga low budget.